Wow! Tunay at totoo. Siling labuyo. Magpapaksiw ako ng Atlantic salmon, guys. Ayan. Diba? Ang laki. Ayan. Ang laki ng mukha ko. Papakita ko sa inyo kung paano ko niluluto ang aking paksiw. Ayan. Ito ko lulutuin. So first, ayan yung isda. Naka-chop na siya. So ilalagay natin siya. Ayan, may broccoli tayo dito. Ilalagay natin ng broccoli sa ilalim. Ayan. Oops. Then, meron tayo dito mga spices. Red onions. Diba? Ayan, marami pa. Papakita ko sa inyo. Ayan. Hanggang sa maubos, guys. Then, more broccoli.
Yan.
Onions. Ayan na, guys. So, lalagyan ko na lang siya ng soy sauce. So, ayan na. Yung soy sauce naman, tiyansa-tiyansahin nyo lang paglagay. Ayan. Suka. May okra pa pala dito, hindi ko pa nalagay. So, lalagyan ko siya ng maraming olive oil. Very generous tayo pagdating sa olive oil. Okra, nakalimutan ko. Ilalagay na lang natin siya sa gilid. Marami itong ginawa ko. So, kahit araw-arawin ko to kainin, hindi ako magsasawa dito. Masarap at masustansya siya, mga bes. Try nyo to gawin. Lagyan natin sa ibabaw ng dilis. Ayan. So guys, ayan na. Isasalang na natin siya. O, ito na yung paksiw na niluto ko, guys. So, kagabi nagluto ng kanin ang aking dalaga, si Keisha. Tapos, ang ending, hindi siya kumain. Isang buong rice cooker pa naman ang niluto. Tapos, pumunta lang pala ng Wendy's, Cobb salad. Kumuha ako ng isang kaunting kanin para di masayang naman, di ba? Kaysa matapon. May kaunti akong kanin. Ito yung paksiw na niluto ko kagabi. Itong pangmalakasang bagoong. Napakasarap. Hindi siya maalat, kaya ilalagay natin siya for extra flavor. Tapos may kape tayo. Kape. Lord. Amen. Kain tayo, mga besh. Isang sandok lang yung nilagay kong kanin. I-mix natin siya sa bagoong kanin at saka sa paksiw. First bite. Grabe, ang sarap. Wow. Tapos, ito, may halong kaunting bagoong.
Naimas. Grabe, ang sarap. Tunay at totoo. Siling labuyo. Ang kape. Malinamnam, masarap at masustansya. More sili. Super sarap itong paksiw. Anghang. Ang ating okra. Tunay at totoo. Yan, di ba simot? Yummy. Yummy in my tummy. Kape.